Morning, yes, good morning kun mga kapaksiw. Eto na naman sa Ate Bebeth. Mag-start na naman ngayon sa aking pagluluto. Pero bago ako magluluto, siyempre mamamalengke muna ako. Kaya, eto na, mag-prepare na ako ng aking susuotin. Kasi mag-ride na naman ako, mga kapaksiw. Alam niyo, mga kapaksiw, ang buhay ng isang tao, mga kapaksiw, ganito lang talaga. Yan. Ride tayo, mga kapaksiw. Yan. Siyo, ito na. Ready na si Ate Beth. Isusuot ko na yung aking sapatos. Kailangan ko magsapatos kasi bawal na ngayon ang walang sapatos magmaneho, di ba? Ayan, mga kapaksiw, ito yung sapatos na susuotin ko. Para hindi ako ma-violation. Kaya lang nawala yung isa, mga kapaksiw. Kasi itong kapatid ko, yung mga gamit namin, mga kapaksiw, laging tinatago. Ay, grabe, mga kapaksiw. Hi, mga kapaksiw. Good morning. Ayan, mga kapaksiw, magsuot muna ako ng shoes. Parang, kasi bawal na ngayon mag-drive kapag walang sapatos. May violation pa. 1,500 daw, mga kapaksiw. Oh my God. Saan ba tayo kukuha ng 1,500, mga kapaksiw, di ba? Yan, suot muna tayo, mga kapaksiw. Yes, mga kapaksiw. Oh my God, mga kapaksiw. Isang sapatos ko naman, natanggal naman yung pinakasapin. Papasok ko muna, mga kapaksiw. Yes, mga kapaksiw. May suot pa ako, mga kapaksiw, na parang matatanggal, malalaglag hanggang ano na, oh, mga kapaksiw. Hanggang hita. Yan, mga kapaksiw. Ready na tayo, mga kapaksiw. Kaya po, alis na tayo. Pala, mga kapaksiw, na magsuot ng aking jacket. Kasi medyo mainit na yung labas. Kaya magja-jacket si Ate Bebeth. Yan, mga kapaksiw. Grabe. Suot muna tayo, mga kapaksiw, no? Baliktad ako pala. Alam mo, mga kapaksiw, sa kapagmamadali natin, nakakalimutan na lang yung iba.
Yan. Yes, tara na. Yes, mga kapaksiw, alis na ako. Ayan yung aking mahiwagang bayong, dala-dala ko na. Yes, halika na. Let's go. Yes, mga kapaksiw, let's go. Aking sasakyan na motor. Yan po yung sasakyan ko papuntang palengke, mga kapaksiw. Kaya alam mo, mga kapaksiw, napakalaking tulong sa akin yung motor na yan. Kaya let's go. Yan, mga kapaksiw, let's go. Magbabaking muna si Ate Bebeth. Ayaw, ah. Alis na ako. Medyo. Ha? Mao lagi. <laughs> Yes, mga kapaksiw, maalog-alog naman to. Yeah, let's go. Mare. Ala, yes. Good morning, mga kapaksiw. Nakita niyo yung dalawang babae na yan?
Oh, kabiyuda, kabiyuda, good morning. Ano ba yan? Uy, si kabiyuda.
<laughs> Hindi, gusto ko kay si
Oh, friend of the balo. Oh, wanted kaming dalawa ng mga balo din. Kailangan namin yung may pera para makatulong sa amin ni Paksiw Balo.
Yes. Yes, mga kapaksiw. <laughs> Nakakalungkot. <laughs> Ay!
Pumayag ka kami, paiksi ng paiksi.
Oo nga eh.
Oh, putulin mo na yan.
Hindi, paiksi na paiksi.
Oh.
Ay, ganda po. Dali lang po lang. <laughs> Mga kapaksiw, umaga pa lang, pinatawa na ako. Wala pa akong kita. <laughs> Mga kapaksiw, ready na ako. Punta kami ng palengke. Yes.
Hello, good morning sa mga kababayan ko Pilipino. Ayan, nag-rides na naman si Ate Bebeth. Grabe. Tanghali na ako. It's already 8:30 in the morning. Dapat mga 7 o'clock or 7:30 in the morning ako mamalengke. Kaya lang napakarami akong trabaho. Hindi ko matapos-tapos ng maaga. Kaya ganun talaga, nag-iisa ka lang. Kaya mga kapaksiw, be na lang, be peace ka na lang sa sarili mo. Huwag ka masyadong galit, huwag ka masyadong mainit ang ano, ha? Kasi pera lang yan. Kapag naghahanap buhay tayo, tuloy-tuloy lang, kahit tanghali na, sige lang. Hindi natin masasabi ang buhay natin, mga kapaksiw. Grabe. Dito na ako sa may Tañong Road, mga kapaksiw, papasok na po ako sa may bayan. Medyo Hoy, mauna ako! Yes, mga kapaksiw, lapit na po ako. Yan, dito na ako sa may bayan, mga kapaksiw. Tanghali na si Ate Bebeth.
Alam niyo, mga kapaksiw, babae ka man, lalaki ka man, walang pinipili. Pwede kang maghanapbuhay ng panglalaki. Pwede ka rin gumawa ng panglalaki kung kaya mo. Kasi nag-overtake na ako sa kanila, kasi na ako. Dito na ako, malapit na ako sa aking parking area. Salamat, mga kapaksiw. Yes, mga kapaksiw, dito na ako sa Malabon Central Market. Hi, Tan. Loaded na yung ano mo, parking area mo. <laughs> Tan, pwede ako dito? Aalis yan? Tan, pwede ako doon? Ah, diyan ka, diyan ako. <laughs> Sige lang, okay lang yan. Thank you very much. Dito lang ako sa bungad. Oo, kasi sandali lang ako eh. Thank you. Mga kapaksiw, ang hirap mag-park ngayon tuwing Linggo kasi maraming ano sa Linggo talaga. Oh, andito yung brief ng aking anak. Thank you, mga kapaksiw. Good morning.